Abi Mendoza.
Aswang! Aswang! Sunod-sunod na sigaw ang pinakawalan ni Tina. Naimasmasan naman si Carlo dahil sa lakas ng pagkakasigaw ni Tina. Pero bago pa man magkatinginan ng magkapatid, ay biglang nagbago na ang anyo ni Dahlia. Mula sa makinis at magandang babae, ay naging itsurang matanda ito. Kumulubot ang balat nito at naglabasan ang matutulis niyang ngipin. Aswang si Dahlia. Napansin naman ni Carlo na parang susugurin ng aswang ang ate niyang buntis. Kaya mabilis itong hinawakan ng leeg para sakalin. Habang ginagawa niya ito sa aswang, ay sinabihan niya ang kanyang ate na pumasok sa loob ng kwarto at suotin ang kwintas na kanyang ibinigay. Dali-daling tinungo ni Tina ang kanilang kwarto. Hinanap niya ang kwintas kung saan-saan, pero hindi niya ito mahagilap. Kinalkal niya ang lahat ng lagayan ng damit, pero hindi niya pa rin ito makita. Ilang sandali pa ay biglang naalala ni Tina kung saan niya ito naitabi. Itinago niya pala ang kwintas sa ibabang bahagi ng kanilang aparador. Nang makita niya ito, ay agaran niyang isinuot ang kwintas sa leeg. Nang makabalik si Tina kung saan naroroon si Carlo, ay huli na ang lahat. Nakita niya itong nakahandusay sa sahig, duguan ang ulo, at maraming sugat sa katawan. May mga kalmot din ito sa mukha at leeg mula sa matutulis na kuko ng aswang. Habang hinahanap kasi ni Tina ang kwintas sa loob ng kwarto, ay nagpapambuno naman si Carlo at ang aswang. Sa lakas ng aswang, ay nagawa nitong ibalibag si Carlo at tumama ang ulo nito sa semento. Maraming dugo ang umagos mula sa ulo ni Carlo, kaya ito binawian ng buhay. Humagulgol naman sa iyak si Tina habang pinagmamasdan ang kapatid na wala ng buhay. Alam kasi nito sa sarili na hindi siya pinabayaan ni Carlo, kahit na buhay pa ang maging kapalit nito. Sa kabilang dako naman, ay pauwi na si Danilo galing ng trabaho. Nabigla ito nang maabutan niya sa labas ng bahay ang isang matandang babae. May dala itong matulis na kawayan at pabalik-balik sa paglalakad na para bang hindi mapakali.
Bigla naman dinampot ni Danilo ang nadaanan nitong malaking bato. Plano niya sanang ipukpok ito sa ulo ng matandang babae. Naalala niya kasi na ito din yung matandang babae na nakita niya sa labas ng kanilang bahay, na kanyang pinaghinalaang aswang. Pero bago pa man makalapit si Danilo, ay napansin na siya ng matandang babae. Sumenyas ito na huwag mag-ingay at sabay tinapat ang hintuturo sa kanyang bibig. Nagtaka naman si Danilo kung bakit gano'n na lang ang inasta ng matandang babae. Kaya kahit nagdududa ito, ay binigyan niya pa ng pagkakataon para mapakinggan kung ano ang sasabihin ng pinaghihinalaan niyang aswang. Agad naman nagpaliwanag ang matandang babae. Sinabi nito na hindi siya ang aswang. Sa katunayan nga raw ay nanganganib ang kanyang mag-ina dahil nasa loob ng kanilang bahay ang tunay na aswang. Nanlaki bigla ang mga mata ni Danilo at bumilis ang tibok ng kanyang dibdib matapos niyang marinig ang sinabi ng matandang babae. Pero kahit kinakabahan ito, ay nangibabaw pa rin ang kanyang pag-aalala sa buntis na asawa. Hindi na nagsayang pa ng oras si Danilo at mabilis itong tumakbo papunta ng kanilang bahay. Tinadyakan niya ang pintuan para makapasok agad sa loob ng bahay. Unang bumungad sa kanya ay ang nakahilatang katawan ni Carlo. Nabigla si Danilo nang masilayan niyang wala ng buhay ang nakababatang kapatid ng kanyang asawa. Ngunit hindi niya muna ito pinansin dahil ang buntis na asawa ang gusto niyang makita noong mga oras na iyon. Nang tuluyan nang makapasok si Danilo sa kanilang bahay, ay doon niya nakita ang kanyang asawa. May hawak-hawak itong kutsilyo at pilit nilalabanan ang aswang. Sobra ang pag-aalala ni Danilo habang pinagmamasdan ang kanyang buntis na asawa. Matapang kasi itong lumalaban sa aswang para maprotektahan ang kanilang magiging unang anak. Pero sa kabila ng pangyayari ay may napansin si Danilo. Alam niya sa sarili na hindi kutsilyo ang dahilan kung bakit hindi mahawakan o magalaw ng aswang si Tina. Kasi kung tutuusin, ay kayang agawin ng aswang ang maliit na kutsilyo na hawak ng kanyang asawa. Hanggang sa napagtanto niya ang tunay na dahilan. Napansin niya kasi na madalas tumitig ang aswang sa suot na kwintas ni Tina. Naisip niya na mayroong kakaiba sa kwintas na iyon.
Maya-maya pa ay napagdugtong-dugtong ni Danilo ang mga nakaraan na nangyari. Sigurado ito na hindi talaga bakasyon ang sinadya ni Carlo kung bakit ito pumunta sa kanila, kundi ang maibigay sa kanyang ate na buntis ang kwintas na iyon. Alam ni Danilo na hindi ordinaryong kwintas ang suot-suot ng asawa. Di nagtagal ay napansin naman ng aswang na may ibang tao sa kanyang likuran. Agad itong gumalaw at mabilis itong nahawakan ang dalawang kamay ni Danilo. Dahil sa sobrang lakas ng aswang, ay naibalibag nito si Danilo papunta ng bintana. Nagkalasan ang mga kahoy, sanhi ng pagkasira ng kanilang bintana. Lumapit ang aswang kay Danilo habang gumagapang ito sa sahig. Wala nang magawa ang lalaki dahil mahina na ito sa sobrang lakas ng pagkakabalibag sa kanya. Napuruhan ang ulo nito na siyang naging dahilan ng pagkawala ng malay ni Danilo. Pero bago pa man tuluyan mawalan siya ng malay, ay nagkatinginan sila ng kanyang asawa. Tumutulo ang mga luha ni Danilo habang kinakausap si Tina sa kanyang mga mata. Animoy humihingi ito ng tawad dahil wala siyang magawa laban sa aswang. Binitawan ng aswang ang wala ng malay na si Danilo. Sa pagkakataong iyon ay nakatayo na at nakatalikod sa sirang bintana ang aswang. Naglalaway ito habang itinuon niya na naman ang atensyon sa buntis na si Tina. Ilang segundo lang ay nagulat si Tina dahil mayroong biglang tumagos na kawayan sa katawan ng aswang. Nag-aabang lang pala ng tiyempo ang matandang babae mula sa kanyang pwesto sa labas ng bintana. Kaya nung nagkaroon ito ng pagkakataon, ay agad niyang sinaksak ng matulis na kawayan ang aswang habang nakatalikod ito sa kanya. Tumagos ang kawayan mula sa likuran ng aswang papunta sa dibdib nito. Wala nang nagawa ang aswang at unti-unti itong nanghina. Di nagtagal ay bumagsak ito sa sahig at binawian ng buhay. Tinulungan naman ng matandang babae si Tina para dalhin sa malapit na ospital si Danilo at para makapagpagamot rin si Tina dahil meron din itong mga sugat sa kamay at sa mukha nito. Kinabukasan, pagkagising ni Danilo, ay tinanong nito sa asawa kung ano ang nangyari.
Sabi nito kay Danilo ay nawalan siya ng malay. Mabuti na lang at tinulungan siya ng matandang babae para dalhin siya sa ospital. Nagtanong ulit si Danilo kung anong nangyari sa matandang babae at sa aswang. Ipinaliwanag ni Tina sa asawa na may koneksyon pala ang matandang babae sa aswang na umatake sa kanila. Ikinuwento kasi ng matandang babae kay Tina ang nangyari ilang dekada na ang nakakaraan. Biktima pala ng aswang ang babaeng anak at magiging apo sana nito. twenty-two anyos lang daw noon ang kanyang buntis na anak nang atakihin ito ng aswang. Kaya mula sa araw na iyon ay sinumpa niya sa kanyang sarili na uubusin niyang patayin ang mga salot na aswang. Bago tuluyang umalis ang matandang babae, ay nagbabala ito. Mag-ingat raw at lakasan ang pakiramdam. Huwag magtitiwala sa mga di kilalang tao, lalo na kung nagmula ito sa baryo San Fernando.